Ka. Una, babalatan mo, tapos ganito parang hatiin mo ngay.
Pero may boyfriend ka?
Parang one month pa.
Ilan?
Ilan ba yung puso ko, syempre? Ilan ba yung puso ko, syempre?
Siyempre, natata... Ano lang?
Hindi ako tulad ng mga dating friends.
<laughs> Ano ba? Ng ano? Katulad ng ano?
Dating friends.
Dating friend.
Wala na ka friends ngayon kasi mostly nga sa kanila guys. Parang pinipili na nga nila yung lalaki na gustong gusto nga nila na magpaano, magpatagay.
Hmm.
Yung two by two. Mas pinipili nila yun.
Basta may tagay, may balak. <laughs>
Di ba ganito? Babae mo. Gagamitin mo ngayon yung ano, ipit.
Ikaw na lang.
Tapos, depende din sa'yo kung aalisin mo to or aalisin mo to. Pero na mas prefer mo, to.
Alisin mo na lang. Oo.
Sige.
Uubos mo yan? Isang buo yun? Kalahati lang.
Mas okay nga yung ano ko, promise. Tapos, alis mo ngayon.
Ang sarap naman ang pagkain nyo. <laughs>
Kailangan isusubo mo sa akin yun, ha?
Ano?
Mas matamis pa ba sa rambutan nyo?
Tapos,
Yon. No. Ay, dahon ng paminta.
<laughs> Ano, ano, ano tawag dyan?
hindi, wait lang. Magtitingin tayo dito ng happy. Happy. Happy.
Ang tawag sa amin yan, igmo.
Mo!
Oo. Anong ibang tawag sa atin?
Nga nga.
Ganun o.
Nik, ano?
Yun o.
Ik mo nga.
Yun yun, happy. Tapos, hatiin mo to. Parang i-roll over. Paano ba Tagalog ng roll over? Nakalimutan ko.
Lagyan mo na ng mga recipe.
Tapos, ayun, isusubo mo to.
Yan lang?
Di ba? Ako ay mo. Char. Tapos, ano, maano nga ito? Masakit na sa mata pag ano to. Promise.
Mano?
Masakit sa mata. Parang, parang maano ka nga, mag, ma,
Nakakabulag, nakakabulag.
Aabo?
oo.
Oo, pag nakakabulag daw yan.
Mm-mm, nakakabulag. Kaso may ano nga ito, may tawag dito.
Sa tainga mo na padaanin, bababa din sa bibig yan.
Parang wag mo lulunukin na.
<laughs>
Kasi pag binulok ko, pati kamay na yan sa ano. Parang wag mo lulunukin na. Kasi pag binulok ko, pati kamay na yan sa ano. Parang wag mo lulunukin na. Kasi pag binulok ko, pati kamay na yan sa ano.
Hindi mo nakakamatay.
Hindi. Pero yung ano, yung tabako, pag yung, parang ano ay, parang linulunok mo yung, ano niya, makakaroon ka nga ng sakit. Parang din lang sa ano yun, parang, parang Marlboro, gano'n.
Okay, si Idol. <laughs> Nagnanganga na din. <laughs> Ayun, tinuturuan siya ni Miss, ni Miss Beautiful.
Bilisan natin ito para
Tinuturuan siyang mag dessert. Yan, dessert siya. <laughs> Yun, ang sarap. Ano yan? Oh, sinusubo. Oh, sarap.
Wag mo yan sa ano mo ako, sa ikaw na ano na, wala akong kasalanan.
Yung ano, may tabako pa yan, tabako. Uh.
Lagyan ko ng tabako, sure ka.
Oo, oh, lalagyan yan. Para complete recipe.
Recipe!
<laughs>
Sige. Ito na, ang tawag dito.
Idol, hindi, walang itinatapon dyan. Ay, aba, ano yan?
Tawag dito pucho. Parang, parang cover din lang, parang pang ano ay, pang, pang kapul, parang gano'n.
Ang dami pala recipe niyan.
Yes pa.
Meron pa, meron pa, may tabako pa.
Meron pa, last na to.
Ayun. Matutumba yan mamaya dyan. <laughs> Oh, sweet nila.
Yun na, yun na.
Oh. Sweet talaga nila, idol, oh. Nagsusubuan pa sila, pero ay, ikaw din, ikaw din.
Iduduro mo na pag nararamdaman mo ngayon na ano. Para ka din na nakakuha ng
Ikaw din, magsubo, magawa ka din ng iyo.
Wait lang.
Yun. <laughs> Sarap. <laughs> Oh. Ano ba? Nadugo ng uso. <laughs> Oh.
Ay, na ganun yung uniform namin na I C S. Pula na may ano, collar na blue. Sky blue ganun. Anong lasa?
Ay, okay lang ang
<laughs> Anong kagat? <laughs>
Tama si Miss, oh. Sanay sa...
Paano kumis yung mga ganyan? Paano kumis? Pag nagkaganyan?
Na, parang ganun, oh. Yun, oh. Ganun.
Hindi, yung kiss. Yung nagkaganyan. Pag yung halimbawa mag-boyfriend, paano magkikis?
Hindi ko alam, di ko pa namin ganyan-ganyan.
Pwede try. Hindi, para lang malaman yung nagkaganito ba? Hindi pwede.
Baka pagalitan tayo.
Ba?
Hindi na. May magagalit ba?
Nang, nang one month ko.
Ayun lang.
Seloso pa naman.
Hindi, sabihin mo sinubukan lang. Nagpa-tutorial.
Hindi din naman pwedeng gumanon pag ano, nakaka...
Hmm. May ano na. Sa dila.
May.
Na ano, ma...
Ayos yan. Sabi niya masakit lang yan sa first time.
Parang... Mahapdi sa dila.
Ganyan din ako nung una.
Wala, nasugat yata dila ko.
Hindi yan, yung upper yan.
Lumutin mo kasi parang hindi ka magutom.
Ha?
<laughs>
Sa'yo ko yan.
Yan, tapos siya, sanay na siya, oh. Oh. Ang dami niyang baon. <laughs> Para na siya hindi magutom. <laughs> Yan ang kanyang tanghalian. <laughs>
Pwede araw-arawin mo kung gusto mo. Kaso, ano nga yung ano mo, ngipin mo parang iitim ka.
Hindi marunong ako niyan.
Weh. Ah, di ba ang dami may
Nung, nung ako'y nagpunta ng Samar, ganyan, nagaganyan din dami.
Parang nasunog yung dila ko.
Ha?
ang upper.
Patingin ba? Pati ako na itim na yan. <laughs>
Ang dami, ang dami, ang dami ng ano nila dito. Ganito, happy. Kasi ang mahal ng happy sa ano, dito sa na. Ay, sorry.
Magkano yung ano niyan, yung ilang piraso yung ganyan? Limang piraso siguro, no?
Depende, kapag malalaki, tatlo or apat. Depende nga sa gumagawa.
Ay, magkano yung ganon?